Yan, so, good morning mga idol, good morning. Alam niyo na kung anong meron dahil pagka nandito sa labas, alam niyo na. Okay? Alam niyo na kung anong kuan nagaganap. <clears throat> Yan, syempre. Thank you, thank you na marami mga tropa, mga dudong. Dahil sa patuloy na suporta, na walang sawang suporta. Okay, dito tayo. Dito tayo ngayon sa kuan, ayan oh. Sana tayo makuan dito. Yan. Oh. Ay mga dudong. Oh. So testingin natin to. Testingin natin lahat yan. Okay, doon muna tayo sa dulo. Okay. Yan. Okay, ikot tayo. Doon tayo dito. Dito. Hanap tayo ng magandang pwestuhan para makapag-umpisa na. Ila. Yan. Kalimutan yung gloves ko. Yan, mga idol. Ay, pasukin natin to. Hindi tayo mga kwan dito. Yan, tabi-tabi po. Tabi-tabi. Padaan lang po. Yan. <clears throat> Alam po mga tropa, mga dudong. Ayan. Tayo sa baba. Ito. Ayan. Kari. Ayan. Yung kwan dyan. Ayan mga idol. Ayan, may saging pa rito na malaki oh. Oh. Ayan, kunin natin yan mamaya. So, doon tayo bababa. Ito. Ayan, may mga pattern-pattern yan eh. Ito. Ayan. Padaan lang po. Uy. <clears throat> Ayan, makahanap ka ng magandang pwesto mo. O, di ba? Ayan. Dito tayo. Yeah. So, standby lang mga tropa, mga dudong, standby lang, standby. Larga na.
Eh, mga dudong, dali lang ha. Dali.
Oh, laki. Ang laki, idol. Oh. Oh, man. Oh, mami. Ang laki. Oh. Ang laki, mga tropa. Oh. Din mga tropa. Uy, laki. Uy, laki. Laki mga tropa. Oh. Oh. Uy. Ang laki. <clears throat> Ang laki, idol. Oh. Oh. Ang laki. Ang laki tilapia, mga tropa. Ang laki.
Ito, ang laki, oh. Oh. Alimango. Oh. Ano ito? Oh. Oh. Ang laki, di ba? Oh. <clears throat> May pawat eh. Kunin natin. Ang laki. Ang laki naman ito. Hito. Oh. Ang laki. Oh. Ang hito, mga idol. Ay. Ang laki-laking hito niya, no? Oh. Alright. Oh. Ang laki. Ayun. Chamba, mga idol, chamba. Ay. Yan, mga idol.
May nagpapaligo ng kalabaw. So, tayo, lipat, lipat na lang tayo. Para hindi tayo kwan, bulabog. Okay, itong huli natin. Oh. Oh. Diba? Oh. Oh. Okay ba? Mga tropa. Oh, umakyat siya. Oh, ang galing, oh. Ano umakyat to, oh? Diba? Standby lang, standby lang. Ayan, idol, oh. Oh. Di ko na naipakita sa inyo. Oh, may tilapia na naman tayo. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ko na naipakita. Paglipat ko, paglatag ko, kumagat eh. Kaya hindi na ako nakapag-video, mga tropa. Oh, so dalawang tilapia na tayo. Oh. Oh, standby lang, standby, standby. Huli. Huli, tilapia na naman, mga tropa. Tilapia sa kabila. Astig. Nagpapatalo sa ko, ah. Oh. Mga dudong, tayo'y tapos na naman mamingwit. <laughs> Yan. Maaga ako bumibira para kwan, hindi masyado mainit. Ay, sobrang init dito, grabe. Siguro nararanasan nyo rin yung sobrang init natin. So yan, thank you, thank you ng marami, mga tropa, mga dudong. Siguro to, pagka may mga oras na naman, yan, babalikan natin to. Okay, so nakalatag pa tayo. Ito, yan yung isa. Madalang ni. O, nandun naman yung isa.
Yan. Okay. Patanghali na rin kasi. Yan. So, yan, syempre. Yan. Ipakita ko sa inyo yung kuha natin, mga tropa. Mga dudong. Ito. Ito. Yeah. Oh, yan. Oh. Oh. Hugasan natin saglit. Yan. Oh. Di ba, mga idol? Di ba? Di ba nakarami si Dudong ngayon, di ba? Oh. Oh. Di ba? Oh, mga tilapia yan, mga Dudong, oh. Oh, di ba? Yan, tsambahan lang naman talaga pag nag-fishing ka. Sa hindi mo rin alam yung spot mo pagka may mga laman, ganun. So, yan. Oh, may mga hito tayo dyan, may hito. Yan, may mga karpa, yan, tilapia. Oh, di ba? Ang saya-saya naman ng ulam ni Dudong ngayon. Okay, yan. Ingat-ingat ng marami, mga idol. Ingat-ingat. Yan, ingat-ingat tayong lahat. God bless.